Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-T H ukol sa kanyang katanungan kung meron nga bang mga nakatago o nakabaong kayamanan ng mga sundalong Hapon sa Lanao del Sur. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, noong nakalipas na ikalawang digmaang pandaigdig ay sinubukang pasukin ng mga sundalong Hapon ang Lanao del Sur. Ngunit sila ay bigong pasukin ito dahil sa hindi nila kinayang labanan ang mga Maranao Moros. Ayon dito sa komento ng ating ka-T H, gusto niyang itanong kung meron nga bang mga nakabaong kayamanan sa Marawi, Lanao del Sur o ang buong lugar ng Lanao del Sur. Ito ay sa isang dahilan na matagal daw na nagkampo ang mga sundalong Hapon sa lugar na ito. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy, base sa nakasulat na kasaysayan ng Lanao del Sur noong nakalipas na ikalawang digmaang pandaigdig, ay nagkaroon ng matinding bakbakan sa pagitan ng mga Maranao Moros at mga sundalong Hapon. Noong September twelve, nineteen forty-two ay nasa isang daan at tatlumpu na bilang ng mga sundalong Hapon ang nasawi sa mga bayan at lawa ng Lanao. Dahil dito ay iniwasan ng mga sundalong Hapon ang mapadaan sa lugar na ito. At noong mga taong nineteen forty-three hanggang nineteen forty-four, nagkaroon ng matinding bakbakan ang mga Maranao Moros laban sa Japanese one hundred eighth Division. Kaya ako ay sang-ayon na maraming kampo ang mga sundalong Hapon sa paligid ng lugar na ito.
Pagdating naman sa bagay kung meron nga bang ibinaon ang mga sundalong Hapon na kanilang dalang mga kayamanan sa lugar na ito, ang masasabi ko dito ay meron. At ang karamihan sa mga ito ay kanilang ibinaon sa mga sulok na bahagi ng Lanao dahil bigo silang pasukin ito. Kaya base sa aking mga nalalaman, ang mga depositong ito ay ating matatagpuan sa mga lawa, lumang sapa at mga sulok ng lugar na hindi madalas puntahan ng mga tao noon. Sa panahon natin ngayon, marami ng mga treasure hunters ang naghuhukay sa Lanao. At base sa aking mga nakilalang treasure hunters sa lugar na ito, malalaking deposito ang ibinaon ng mga sundalong Hapon dito. Kaya ang pagkakabaon ng mga ito ay malalalim at meron na rin itong mga kalakip na patibong. Muli nating balikan ang komento ng ating ka-T H dito para sa isang maikling buod ng aking kasagutan. Meron nga bang mga kayamanang ibinaon ang mga sundalong Hapon sa Marawi, Lanao del Sur o sa buong Lanao del Sur? Ang aking kasagutan dito ay oo, dahil base na rin sa ating kasaysayan ay nagkaroon ng matinding bakbakan ang mga Maranao Moros at mga sundalong Hapon sa lugar na ito na umabot ng tatlong taon. At dahil dito, sila ay nagkampo at nagtagal sa lugar na ito. Sa madaling salita, mataas ang posibilidad na meron silang ibinaong mga kayamanan dito. Maraming mga treasure hunters ngayon ang naghuhukay sa iba't ibang sulok o bahagi ng Lanao. At base sa mga markang kanilang natagpuan, masasabi ko naman na ang mga ito ay lehitimong marka na may kinalaman sa nakatagong kayamanan sa lugar. Maliban dito, ang karamihang deposito na tinago ng mga sundalong Hapon ay mga volume deposits at madalas na may kalakip ang mga itong patibong. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba.
Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Cheryl Absalon ng Negros Occidental, John Ray Ige, Melvin D. Gamo, Gwen Hana Lumayno, Pongpen Esla, Jerry Curativo ng Tagum City, Davao del Norte. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.